Malaking kapakinabangnan ito, Diyos, sapagkat hindi lamang ito maliit na gawain, kundi ito ay kabuuan ng buong iglesia, dakilang Diyos.
Butiki, butiki, butiki. Butiki, butiki.
Aming nilalapit ang aming mga kapatid, pagkasin ng iyong iglesia, dakilang Diyos. At ang bawat bahagi sa mga gawain ito, mga tagapagsalita, Panginoon, patuloy na ikaw, O Diyos, ang tutulong patuloy sa kanila,
Butiki, butiki. Butiki, butiki. Kain na kayo.
na kung paano nila dadalhin ang iyong mga salita upang siyang kumilos sa bawat isa sa amin at magpapalakas sa bawat isa sa amin. Maging gayon, dakilang Diyos, sa kanilang mga paglalakbay.
Butiki, butiki.
Patuloy na maranasan ng bawat isa, dakilang Diyos, ang iyong masaganang pag-iingat, Panginoon. Sawayin mo ang mga gawa ng iyong kaaway. Hallelujah! Sinasaway na namin, Panginoon, ang pagkilos ng iyong kaaway. At inaangkin namin, Panginoon, ang iyong masaganang pagtatagumpay sa mga ganitong malalaking gawain. Gayon din, Panginoon, sa church anniversary. Wala namin, Panginoon, ang aming handog pasasalamat sa lahat ng mga kapatid sa isa sa amin. Tulungan mo kami, Panginoon, na magawa namin o makapagbigay kami, Panginoon, na ay paghanda ang dakong ito upang mga kapatid ako sa ito ay marami na kasiyahan mula sa iyo, dakilang Diyos, lubos sa mga pagpapasalamat sapagkat sa mga ganitong bagay, napalakas mo ang bawat isa sa amin. Bagamat may kapaguran, ngunit ang kapaguran ito ay bilang Diyos pinagkalasan. Lalo kami makipag sa iyo. Lalo na maranasan ang iyong mayaman pakikisama. Dakilang Diyos, na ikaw na Diyos ang naglalaan at magbibigay ng pagtatagumpay sa mga malalaking gawain. Hallelujah! Hallelujah! Glory God.
Ibig ko ang aming Diyos. Nagkabilisan ang malagasang daan ng nalalapit na araw. Diyos sa Diyos, Ama namin Diyos, dalangin po namin ang paglalaan pagtatagumpay namin. Nawa, iyong awa sa
<clears throat> Mga butiki, ano po? Nakakain na po sila ng Aozi. Yung pagkain po ni Summer Aozi na binababad ko po para lumambot. Ngayon, pinagkukuha ko po sila sa gilid, no? Ito po yung Aozi. Ayan, oh. Yung sa gilid, oh. Oh. Oh, yan. Good morning, mga butiki.